Hello, what's up mga ka-James? Ayan. First attempt kong mag luto ng ginto. Ayan o. Nangitim. Paki-comment nga dyan sa ano, export kung ano. Bali yung naubos kong nitric acid guys is, alam mo yung ano, four by four na kuan, uh, gin. Four, isang four by four at kalahati na four by four yung naubos kong nitric acid. So, kung baga, ito lahat is five hundred sixteen grams ito lahat. And ito na lang natira. Ayan o. So, mga maliit dyan sa baba. Hindi ko alam kung hindi ata na hindi ata na hindi ata na kuan. May halo atang pyrite. Ayan. So, may nakita akong ano, gold sa ilalim mo. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Pero parang dust lang. At saka itong banda parang silver. Ayan oh. Silver metallic. So again, yung naubos kong nitric acid is isang four by four nga gin at kalahati. At uh, ayan oh. Ito yung resulta. Ayan oh. May nakita naman akong gold. Ayan oh. Yung yellow. Ayan. Pero ang itim. So, paki-comment nga dyan sa mga expert, lalo na kay K D thirty-five Vlog at saka Hawkeye Paradise, kasi doon ako sa kanila nag, ano, eh, nagtatanong. Doon ako nagku-, nangungulit sa kanila. Ayan, pero paki-comment nga dyan kung may ginto ba talaga to. Pero may nakita talaga akong ginto. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung ano nangyari. Actually, marami to eh. Ganito oh. Yung iba hindi pa natunaw, nandito. Ayan oh. Ayan. Ayan po yung kasama niya, hindi natunaw. So, kung bala, baga ito yung natunaw. So, bali ito lang yung gamit ko. Butane. Tsaka ito yung resulta. <laughs> So far, so good. First attempt natin mag, ano. So, again, ginamitan natin ng nitric acid ito. So, again, five hundred sixteen grams. And ito na lang po natira. Ayan, oh. Ayan. Hmm.
Sana precious metals na itong natira. So paki-comment nga dyan sa, again, paki-comment nga dyan sa mga expert kung ano pang kailangan gawin ko dito para mawala tong ano, mga uling-uling na yan. So that's it for today's video. Update natin sa ating gold Project G. So Project G natin sa ating channel. So hopefully maka-refine, makakuha tayo ng ginto. So may nakita naman ako. Ayan. Ayan, metallic. Grabe, isang four by four at kalahati yung naubos ko nga kuan, nitric acid. So that's it for today's video mga ka-gems. Update ko kayo kung anong kalabasan natin. Kung baga lulutuin natin ulit yan bukas. So update natin kung up, uh, update ko sa inyo kung anong kalabasan.